Good morning po sa lahat. Ah, uh, may mga bisita po ako dito <laughs> ngayon. At na, bakit kaya narito itong apat na ito? Si Sinia po pala ay wala pang pasok. Pero po silang tatlo, meron na. Mm. Ngayon, kanina po kasi si nanay ay maagang gumising. Ang alam po sa kanila ay gising na dahil may nagbukas daw ng pinto. Siguro baka ako itong mga blinds kasi malakas ang hangin na nag ano, kalata may nagbukas ng pinto. Mm. Kumpiyansa siya na ang alam niya ay gising na kayo. Hmm. Gumising na ba kayo kanina?
Hindi po.
Ha? Ay, bakit hindi kayo gumising na maaga kanina?
Hmm. Hindi po, hindi po nag-alarm yung alarm po namin.
Oh. Ito po daw alarm clock ay hindi nag-alarm. Ako po, sinisit ko po yan ng around three, ano yun?
Three thirty.
three thirty daw sila nag-ano para magluto.
Hindi lang. Mga three twenty lang. Hmm.
O, lagyan natin three fifty, three thirty, ganyan.
Hmm.
Ngayon, <clears throat> bumaba si nanay, tapos niya kasi tuloy-tuloy na yun sa kanya eh. Alas singko na, gising na rin ako noon. Ngayon, sarado pa sila. Sarado pa kayo. Ang alam naman sa inyo, gising na kayo. Maya-maya po, bumaba po sila, ay hindi na po pwedeng antayin sila ni nanay dahil may oras din siya na, ano, malilate naman siya, di ba? Oo. Kasi maliligo pa kayo, alas singko, aalis na yun eh. Alas singko kinse ata umalis, oh. Alas singko, ganyan. Hindi na kayo aabot. Alangan namang papasok kayo nang hindi kayo naligo.
Hmm.
Kasi, oh, <laughs> mga bagong gising po yan. Tapos natulog po ulit sila. At hinayaan ko na po muna silang makatulog dahil alam po naman yun pagka po eh, maaga nga silang nagising. Eh, natapos na po rin silang kumain. Ito si Nia sa... Kailan pasok niyo Nia?
Monday.
Ah, sa Monday starting na rin po siya na pagpasok. Pero po sila, ayun. Hmm. Itong alarm clock, ngayon isinit ko na ulit ito, ha, inayos ko na ito. Siguro dapat tatlong alarm clock ang ilagay doon sa inyo. Ano? Para kung yung isa hindi naka-on, ang suspect ko po dito sa alarm clock na ito, hindi nyo ito na-on.
Ano po na?
Ay, madaling sabihin yung na-on eh. Kahit ako sasabihin ko na na-on eh.
Naod po talaga yun kaya po umak nung umakyat po ako kanina sa ano.
O bakit hindi nag-alarm?
Hindi ko po alam, nung umakyat po ako, hindi naman nagalaw, naon pa rin.
Anong na-on? Oo nga, ibig sabihin ko, Hindi siya nag-alarm eh. Ngayon, tinisting ko, nag-alarm naman siya.
Opo, tinising po din namin kanina nag-alarm.
Nag-alarm.
Opo.
Oh, <laughs> hindi man lamang naka-off yun.
Bago po namin, chinecheck po namin nung bago kami matulog. Tapos nung pag ano, nung dito na kami, sabi ko, bakit hindi nag-alarm? Akala ko nag, may alarm.
Bakit kayo nagising kanina ng alas singko pasado na?
Tapos, ano po, ako po, nakagising po ako. Kaya sabi ko, hala be, ano na pala?
Hmm.
Baka five na kasi nakita ko po may umano yung manok.
Ay, ang alam kasi ni nanay, gising na kayo. Kasi,
May umano na manok, kaya narinig ko kasi, Bi, gising na tayo, five na, hala, iwan na tayo ni nanay.
ala, uh,
Kaya bumaba na po ako. Tapos, nung ano, sabi ni nanay, aalis na siya.
kasi alanganin na kasi.
Tapos, umakyat na ako dun sa taas. Eh, inano ko yung alarm. Okay naman.
Paano nga, papa, ay, hindi na kayo pwede na i... Hindi na po kasi siya pwedeng uh, antayin dahil nga po siya naman ang malilate, di ba?
Opo.
Oh. Anong oras pa kayo? Hmm, ayan. Tapos sabi ni Ninita, yung battery daw ng alarm clock. Kapapalit ko lang ng battery. <laughs> Marami kang dala ni Ninita. Pinapatawa mo ako ha. <laughs> Pinapatawa ko ni Ninita eh. Yung battery daw ng alarm clock. Susunod, bibili pa ako ng alarm clock ha. Hmm. Dadagdagan ko alarm clock ninyo para magising kayo.
Mm.
Ha? Dalawa. Dalawa para sigurado.
Naon po talaga.
Na-on? Sino nag-on? Ikaw, Mai?
Opo.
Oo.
Ilan po na?
Nireview ko pa nga po kahapon.
Ni-review pa. Talaga naman, oh. Pero hindi siya na, hindi nila narinig yung alarm. O baka masarap lang tulog ninyo.
Hindi po kasi doon ko po nilagay yung alarm sa unan ko para dito, dito ko mamatay pag ano.
Ay, ay baka nadaganan yung unan, nadaganan ng unan mo.
Hindi po, hindi ah.
Hindi mo maririnig yung alarm niya. Pag nadaganan. Takbo, dapat yan nakaganyan lang.
Hindi po.
Nakaganito lang dapat yan.
Nauto na ulo na
Hindi po kasi naka...
Kasi pagka yan nakapaganyan, natakluban, ang, ang alam na niyan.
Maririnig ko naman po. Hindi po nakaano po ito yung ulo. Ayan yung naano po, nakaganyan.
Oo nga.
Nakaganyan.
Kasi pagka naka...
Nakaganto po kanina eh. Oo. Maririnig naman yun kasi dito yung ano niya, yung bunganga niya eh.
At saka hindi dapat nakaganyan.
Oo, nung pagising ko.
Hindi. Hoy, May, hindi dapat nakataob yan.
Ba't hindi natin narinig?
Dapat yan lagi nakaganyan. Huwag yung itataob na ganun.
Opo, nakaganyan lang po.
Kasi, oo.
Tapos nung pagising ko na gano'n.
Bibili pa ako ng isang alarm clock.
Hindi ko na na.
Niya, yung isang alarm clock, i ilagay mo doon sa'yo, bibili kita ng isa pa ulit.
Sa akin.
Para dalawa yung alarm clock nila. Ha? Pag nalit pa ito. Pag nalit pa ako talaga sila.
Ibigay ko, alam ko kaya.
Ha?
Ibigay ko.
O, ibigay mo yan para dalawa. Tapos ibibili kita ng isa. Hmm. Dalawang alarm clock ninyo, ha? Pag nalit pa kayo, pag hindi pa kayo gumising na maaga. <laughs> Sa bagay po talaga, yung mga ganitong edad, kasarapan po yung tulog. <laughs> Hindi po katulad sa amin, ah, kahit nga ako, masarap pa rin matulog. Ah, yung mga ganong oras eh, kasi Yung po kasi nga, ano, yung kasarapan talaga ng tulog ninyo, di ba? Yung ganon. Hmm. Ikaw, Ninita, gising ka na ba noon? May sinasabi ka kanina.
Two.
Na, ano no?
Two o'clock.
Two o'clock na gising ka na kanina? O bakit hindi mo ginising si Maylene?
Hindi ako gumising din ako noon.
O gumising ka rin?
Opo.
Two o'clock? Ay di, two o'clock siguro kayo. Ay, huwag mong baguhin. Bakit binago mo?
Puta ko dito eh.
Ha? Binago mo ang ano, sitting?
Dapat three o'clock na lang.
Basta huwag na niyong gagalawin kasi yung sitting. Ako na nga nag-ayos niyan eh.
three thirty.
Si pag-ikot noon.
three ten.
Oo, kailangan ganun. Tapos si, yun nga yung nangyayari sa kanila ngayon. Ayan. Ano gagawin nyo ngayon?
Wala.
Ayun, maglalaban na sila kasi bukas ay Friday na.
Kung marunong lang kami mag-commute, mag-commute na kami.
Ate.
Napakalayo kung magko-commute papunta doon. Kaya hindi ko kayo payagan mag-commute doon. Kahit nga ako ayoko mag-commute eh.
Lupa yun.
Ang hirap mag-commute doon papunta Muntinlupa.
Isasakay doon.
Ang dami sakay. Oh.
Nag-gamit kami namin dati.
Kaya nga susunod ha, agahan ninyo.
Dami sakay.
Agahan ha, Ninita. Oo, magkusang gumising. Ba, pag nagising ka, Ninita, gisingin mo na rin yan dalawa. Kung nagising ka ng alauna,
Hmm, pag natayo nga lang sinit, nakakagising na ako eh.
hmm, kasi na C R naman kayo, di ba?
Hmm.
Hmm.
Kanina, kaya sabi niya, ga, lalabas na siya. Sabi ko, saan ka punta? <laughs> Sabi niya, maliligo na. Sabi ko, ha? To pa!
Oh, kaya ganun siguro nangyari.
Higa uli siya.
Napasarap kayo ng tulog, nagising na pala kayo.
Opo.
Na, humirit pa kayo. Pagkatapos siguro, nung nahawakan mo yung alarm, alarm clock, sinabi mo to, baka napindot mo yung off, na, kaya pala sarap ng tulog mo.
Hmm.
Sakit tiyan ko kagabi.
Ito nga lang pinindot ko eh. Ganyan-yan ko lang eh, para mailaw eh.
Sakit tiyan ko kagabi.
Oh, nako.
Tapos nakita ko yung alarm niya.
Ha?
Sakit tiyan ko.
Hindi to pa.
Nano, nano?
Sakit tiyan ko kagabi.
Baka ikaw lumabas sa liga.
Nag-ano daw?
Nakatapos siya niya.
Ah, ay baka sa kinain yung mansanas.
Mm. Asa. Hindi po.
Hmm.
Bakit?
Ah, prutas mo yun.
Hmm, kumain sila kagabi ng prutas eh.
Ito fine. Hmm?
Mm-mm.
<laughs>
<laughs>
Kasi yung mansanas kasi dapat, ang alam ko dyan, hindi kinakain sa gabi yan, sa araw lang yan.
Hindi lang naman yung sana.
Hmm, hindi eh.
Masarap naman magabi.
Hmm, ginag- yung mansanas ako, ginagawa nilang mangga. May sawsawang asin. Okay, masarap naman yun. Kasi daw maasim yung mansanas.
Oh. Ayan. Na anong, anong kinakain nyo na yan?
Cereal.
Naalala ko yung ano.
Ah, bigay ni Nanay Ini. Ayan, ayan, kinakain po ng Cuatro Marias yung cereal. Yan maganda yan, nilalagyan ng gatas.
Naalala ko yung ano, tatay. Yung ano namin, science.
Ayoko ng gatas.
Kasi nilalagyan ng gatas.
Ayun, kahit nasagutan ko ng mga.
Ayoko may gatas.
Ha? Pero mas gusto ko pa yung ganyan.
Ako rin. Ayoko may gatas.
Yung ina...
Malambot kasi.
Oo nga, ayaw ko yan. Cereal. Bigay Nanay Ini yan eh.
Ano po ito?
Hmm. Shoutout po Nanay Ini. Shoutout po sa inyo. Yan po ang Cuatro Marias. Hmm.
Ano ba na?
Anong gagawin nyo ngayon? Nag- naglinis na naman kayo kanina, di ba?
Ano ba?
Oh. So, maglalaban na sila para sa Sabado. Wala silang lalaban.
Sa Robinson. Hmm?
Saan?
Robinson daw. Yun nga.
Buti ka pa, may Robinson Robinson pa.
Robinson, galing, wala kayo, pwede sana kung wala kayong pasok.
Kaya nga.
Wala kayong pasok, pwede. May pasok kayo, baka sasabihin, nag-alibay kayo na hindi pumasok. Hindi yun. Kaya, kaya gano'n na lang po ang gagawin nila. Tapos po maglinis nila, yun. Maglalaban naman daw po sila. Mm-hmm.
March.
Hmm.
April na kasi. Kaya nagmamadali April kasi ano na eh. Tapos na ng school.
April ay ano?
Sunod-sunod na po yung
Tapos na ng school.
Wala na kayong pasok sa April?
Opo.
Ha? April ano?
Closing na po namin. Hindi po, basta sabi ni Ma'am April.
First week of February po yung exam namin sa third quarter.
Exam po na po namin.
Oo. Ay yung sa April.
Tapos magpo fourth quarter na po. Closing na po namin.
Graduation po, closing.
Mm.
Tapos na po namin.
Tapos ng April, Mayo.
Kaya po minamadali po. Wala na po.
Saan kayo pupunta? Ha?
Davao na kami.
Davao na kami po.
Eh!
Opo.
Davao kayo?
Opo.
Nako. Para yung aeroplano.
Kaya nga po, mina, inaapon, inaano po namin yun.
Bakit eh, ano sasakyan ninyo papuntang Davao pag umuwi kayo ng Davao?
Hinahabol po namin.
Ganyan.
Aba, wala, walang, walang eroplano.
Choo! Uwi ka Davao.
Ano po, sasakay kami ng hangin.
Walang eroplano, magbabarko kayo.
Chu!
Edi, edi, choo!
<laughs>
<laughs> Ganyan pala tayo.
Ay, oo.
Ah.
Dagat.
Oh, ayan.
May aeroplano.
Kaya po minabada, inano po namin, hinahabol po namin yung lesson namin. Kasi ilan na,
Ay, normal. Ah, oo, totoo yun. Eh, kaso nga, nalit kayo, na ano kayo, hindi kayo gumising maaga eh.
Binibilisan na nga po yung lesson eh.
Hindi ko naman kayo maihahatid. Oh, maihahatid ko ba kayo? Paano ko kayo maihahatid?
putol-putol nga po yung mga ano
Ani.
Ay, mahirap kasi mag-commute.
namin, mga lesson. Pwede ba po?
Oh.
Putol-putol nga po, kinokopya namin kasi minamadali nililipat sa iba, no?
Oh, ayan.
Ano ko yun?
Yan yung ngayon ang ano nila.
Dapat kaya naman eh, di ba?
Ma, ma, bukas,
Na,
Kalimutan ng bag ito.
Yung alarm clock ni Nia, ilalagay dito sa inyo. Dalawa na yon. Ha?
ito ba bukas?
Pag hindi pa kayo nagising, ako magsisit noon, ha?
Friday.
Yung kay, ano, tapos isit din yan, dalawa.
Sinit ko po yung ano ko eh, relo ko.
O yung pangrelo mo, may alarm din. <laughs> Tapos hindi rin nag-alarm. Anong klase yan?
Hindi po kasi nag-alarm lang po. Di ba tatay ko gumawa ng alarm yun? nine yun, nine twenty-four nag-alarm. Ay, gusto ko i-alarm yung mga sa mga three. Kasi cute yung alarm niya. Hindi naka, ito nakakatakot kasi pag na, pag natulog pa tayo, kaganyan tayo kasi ang ingay. Mas buti yung
Dati nga di, ito yung inaalagaan ko nung ano. Tapos pagising ko, mauuna na yung puwet ko sa gising. Pag ano,
<laughs> Pinapatawa ako nito ang Cuatro Marias. <laughs> Ano, ano, pag nag-a-alarm yan? Maingay?
Opo, nakaka, ano po eh, nakaka, ano po, parang yung ano niya, yung tingin, yung, yung ano, sound niya, parang kung
Takot yan. Parang horror sound.
Ay, ano ang gusto nyong alarm?
ano pa.
Yung may sound na ano? Yung apite-pite.
<laughs>
Anong gusto nyong alarm? Yung sound talaga na ano?
Tug.
Yung sasayaw muna kayo bago gumising.
Ginto, ginto.
parang maano tayo kasi ito nakakatakot.
Oh, ginto daw.
Pero pag yung ano, sounds, parang matu- malakas tayo pag umaga.
Horror.
Bago nauna yung alarm, bago ako nakakagising. <laughs>
Ay, alangan, mauna talaga yung alarm. Hindi ka magigising kung hindi mauna yan.
Kasi po nung dati po, ano pa po eh, mga one minute po, ma- bago mag-alarm, makakagising na ako.
O ngayon,
Ngayon, alarm na nauna, bago ako. <laughs>
yun sana ang gawin ninyo, yung kayo mauna sa alarm, magising. Para masanay yung ano ninyo.
Kay Sarah G.
Hmm. Tapos hinihintay ko na lang yung ano, kung ano yung sa ay, ido.
Oo. Si Ninita, nagising po raw siya alas dos. Masyado naman maaga kay Ninita.
Bibigyan niya one, two, three.
Si Russell, anong oras nagising si Russell?
Wala na siyang alarm.
Ah, inaantay talaga yung <laughs> alarm. Masarap matulog. Oh. Oh. Ay, ginigising naman kayo ni nanay pag talagang ano, pero kanina, yung pangyayari kanina, ang sabi sa inyo, tapos na siyang maligo, medyo nalit di siya ng gising kasi matagal yung natulog kagabi. Ngayon, eh, nag, nag-ayos pa yun dyan, nagtiklo pa ng mga damit eh. Eh, ang alam daw, gising na kayo kasi may kumalas na. Ngayon, sinilip kayo dito kayo sa hagdanan, walang ilaw pa si baba. Ibig sabihin, tulog pa kayo, sarado pa yung pinto ninyo. Nako.
Ako nagising ako mga five forty na C R ako.
Ay,
Ikaw pala narinig ko kanina.
ako na yung bumaba na kanina, yung huli. Siya, nakababa na dito.
Ako yung pinakahuli.
Hindi na nga nakapagluto na. Sabagay, may kanin naman dyan.
Ako yung pinakahuli bumaba kanina.
Nagising ako pag ano na, naiihi ako.
Mm. Mm, yan.
Nahuli yung tagsaing.
Kasi kaya maaga sila, nagluluto pa.
Nanay ni tatay magluluto.
Tsaka nagising talaga ako dahil ako nag-start na sasakyan. Pag...
Doon pa ako pagtingin ko si nanay ni tayo doon sa ano, sabi ko, uy, Diyos ko, late na kami. Wala na, hindi na naampas.
Hindi na kasi pwede kayong umabol dahil alas singko na kanina.
<laughs>
Kasi kung maliligo pa kayo, anong oras pa makakaalis yan? Malilate, malilate na yun. Ang hinahabol no, kung nagising sana kayo mga four thirty man lang, pwede. Kahit eh, hindi naman pwedeng hindi kayo maliligo. Yan, ate.
Kasi nabalot pa yung pako eh.
Oh, ano, ngayon ang anong gagawin niyo?
Sa ano, bawal man babasahin yung pako.
Maglalaba kayo? Nga po ay maglalaba. Bu- Pamaya, dalawa na yung alarm clock ninyo ha. Yung kay Sinia pati, gagamitin na ninyo. Sinia, bibili ko na lang ng isa. Para dalawa. Pag hindi pa kayo nagising, ewan ko lang naman. Pag alam nung isa, kasunod na rin niya isa. Kung gusto niyo, sabay pa yan eh. Lakas lalo niyan.
Hmm?
Kung gusto naman ninyo, bibili ako nung bigla lang nasipon na mag-a-alarm.
Yung may manok.
Ah, gusto daw nila yung manok.
Oo, ano?
Ano ba gusto ninyo yung ah, saan na?
Manok na lang!
Saan ba nakakabili po nung ano?
Hindi.
Comment nga po kayo.
Ay, may manok.
Saan po nakakabili nung uh, alarm na may manok?
Yung magkako.
Yung manok po daw gusto.
Atay, di ba bahay?
Oh.
Pagkano lalabas yung manok doon sa may pintuan.
Manok na lang.
Meron ba nun?
<laughs> Oh, yun. At ang gusto daw po nila yung manok.
Oo, ba meron? Kita ko sa pelikula eh.
Kasi sanay, sanay daw sila sa manok eh. Yung natiraok yung manok, nagigising sila.
Ah, kunti lang marinig ko ng tilak ng manok. Maganda kasi pakinggan yung ano.
Eh wala naman dito masyadong manok eh.
Ah, hindi ang maganda no.
Pero kung sa lugar tayo na maraming manok, ay panay ang tiraok niyan.
Sa Batangas meron.
Sa Batangas, marami doon.
Dapat.
Oh, doon sa ano ni Pugong Byahero. Si Russell hindi pa nakakarating doon sa Batangas.
Oo, wala na.
Baka ngayong ano, baka pasyal tayo doon. Ngayon siguro uh, yun, posible.
Ano ito, Toy?
Baka makapasyal tayo doon.
Linggo.
So matagal-tagal na hindi pa nakarating. Hindi pa nakakarating doon, ano? Oo, para makarating ka rin doon.
Kakaibahan yun.
Hmm. Ang request ay yung po raw na ano, yung po daw na alarm clock na natiraok, manok.
May manok.
Maghahanap ako noon. Pag may nakita ko, bibili ako noon, ha?
Lalabas, lalabas sa pinto. Ngayon?
Oo, pamaya.
Lalabas.
Saan ba kayo nakakita ng ano, nung nag-aalarm na manok, ang ano?
Ako, nakita ko sa pelikula.
Sa pelikula eh, dito sa ibang bansa yun.
Yung mga dat, oo.
Sa ibang bansa.
Saan pelikula?
Hmm. Ay, ganito na lang pala. Mag-alaga na lang ako ng manok.
Sa cartoons din meron.
Hmm.
Ha?
Tatayan manok.
Mag-aalaga ako ng manok para pagka doon ko ilalagay sa may ano ninyo.
Hindi tatay kasi five naman yung mag-ano. Five.
Anong five?
Five po nag-okokokok.
Three yun na may alarm yun ng three. Alas tres din yun, may ano yung manok. Three. Alas dose nga, eh, ng ating gabi.
Bakit? Bakit po? Ado, alas dose po talaga meron din po. Pero bakit po mga five yung manok doon? Sabi mo, mga five nag-okoko.
Saan? Saan?
Diyan sa kabila doon.
<laughs> Ay, uma umaga na yun. Malayo. May narinig kayong manok doon?
Five na po talaga. Opo.
Hmm.
Hmm. Oh, may manok nga doon banda eh. Malayo na yun.
Nagkukuko, naririnig ko talaga.
Ano sabi?
Nagkukuko.
<laughs>
<laughs>
Ay, umaga na. Hmm.
Babae.
Ayan, gusto pala nila yung ano, yung manok ang alarm clock.
Doon lang naririnig ko na sa
Saan kaya makakabili po nung uh, sound ng manok? Parang natirao.
Poko, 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 poko.
Tapos may ilaw sa bahay.
Hmm, ayan. Nia, halika din niya. I, ano kayo? Hmm. Oh, yan. Oh. Uh, panatilihin lagi ninyo na isa, yung ano ha, yung pagka nakaano kayo ng alarm clock ha, kasi maiiwan talaga kayo nanay. Hindi na pwede kayong aantayin ha. Uy, sagot. Oh. Ano ang sasabihin ninyo?
Ano?
Oh, sige, sabihin niyo, ah, sige po, susum susumikap na po kami na maagang gumising. Oh, dali, sige. Salita kayo, May.
Ano po, pag susunod po, magigising na po kami ng maaga. Sorry po, nanay.
Oh. Kayo, kayo, dali, sorry kayo.
Sorry po, sisikapin na po kami ng gumising. Sisikapin po namin gumising ng maaga.
Oh.
<laughs> Sarap.
Ikaw na, Nita. Ha?
Sorry, nanay.
Hmm, nagising na si Ninita ng alas dos pero natulog ulit.
Sinabi ko pa kasi matulog na. Dos pa eh, alas dos pa eh.
Hmm.
Ngayon siya, tulog na ulit din siya.
Hindi na, hindi kasi ginigising. Ngayon, bagay, ngayon lang ulit, tagal na. Ginigising pa ba kayo, nanay? Dati? Oh, hindi na sila ginigising eh. Ngayon lang ulit na ano eh. Kaya lang,
Kasi po nung dati po kasi ako nauna pag nag-ano, bago mag-alarm po, hinihintay ko yung alarm. Tapos nung nagkabakasyon, parang naano na uli, naiba na uli kasi, oh, di ba?
nako.
Naiba na uli yung ano ko, mata ko.
Ayun, kasi
Nung nakaraan,
Naiba yung mata ko kasi nagbakasyon po.
nagbakasyon.
dati din, iniwan din kayo.
<clears throat> Kanina sana,
Ito.
ay gigisingin pa ano kayo, nung nagising kayo, ay kaso hindi na kayo aabot eh. Hindi na kayo aabot, malili talaga kayo na eh. Alam, hindi kayo maliligo.
Sabay-sabay na lang sana kami.
Hmm. Hindi, hindi na pwede.
Magrambulan dun sa C R.
Hindi na kayo aabot doon.
Hindi late din kayo.
Hindi na kayo aabot kasi alas singko kinse na para yun eh.
Bagal din.
Hindi, ah, ano po, five eleven po ako bumangon.
Oh, five eleven na eh.
Hindi na natin kayo.
Anong oras eh? five minutes, tagal mo ang maligo. Oh.
Diba naman?
O, paano yun? Paano kayo aabot nung ganun? O, basta susunod ha. Ngayon, dalawa na, ang, mamaya, dalawa na alarm clock ninyo. Hmm. Ayan. Hmm. Picturean ko. Ayan. Uh, one, two, three. Medyo tumingin ka sa akin na medyo malungkot. Russell.
Huwag kang tatawa. Oh, ayan mga isa na sila. One, two, three. Ayan na, dalawa na yung alarm clock ninyo ha. Ayan, parehas kong isisit na ito. Oh, ayan. Pag hindi pa naman kayo nagising dyan, ewan ko lang. Hmm. Lapit nga kayo din sandali, Russell. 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 Sandali lang. Iano ko lang, dadagdag ko lang ito. Dadagdag ko lang yung alarm clock. Sandali lang, Russell. Huwag ka na malungkot. Basta lagi kayong papasok. Kailangan dapat papasok kasi hindi pwede hindi napasok eh. O yan ha. Asan yung isa? Uy, May. Iayos mo yan. Hindi. Ayan ha, dalawa na yung alarm clock ninyo ha. Sisit ko ito pamaya. Kailangan gigising na kayo ha.
Apo.
Oh. Bakit na iiyak ka, Russell? <laughs> Hmm, yan na. <laughs> Hindi kasi sila. Doon ako nga kay Russell. Ayaw niya ang absent. Yun ang ano. Ah, ayaw absent ni Russell. Kung maaari gusto niya laging naka-in siya sa school.
Bakit siya lang ba?
Ay, ikaw gusto mo <laughs> absent ka.
Hindi.
Oh, ay bakit hindi niyo sinit ito?
Sinit naman po talaga yun namin, promise.
Hmm. O, ayan. Sa susunod ha. Kaya nga dalawa na yung ilalagay doon lagi sa inyo. Tapos doon lang ito nakalagay sa may baba ah. Huwag ilalagay doon sa may taas kasi babumagsak. Doon lang sa may sahig. Pag nag-alarm, di normal. Ang style nga nito eh, pag nag-alarm dapat eh, nandito kayo sa ano eh, hindi sa tabi ng ulo na ninyo eh. Doon dapat sa malayo. Para automatic babangon kayo. Kasi pagka nag-alarm yan, papatayin lang ninyo yun, tutulog pa ulit kayo, napapaidlip pa ulit kayo eh. Yung mga ganun eh. So, idlip ulit, mamaya tulog na ulit, diretso na ulit tulog na ulit. Oh. Ngayon, pagka malayo yan, automatic tatayo ka. Papatayin mo yan. Gising ka na noon. Pagka nandito kasi sa may ulunan, yun. Uh, basta mag-aalarm yan. Lagi. Alam naman doon ko ilagay ito sa isang, sa labas ng pinto.
Ganyan. Nung ano, pag ako lagi nag-off dito, in-off ko yan. Pag off ko niyan, ah, ganyan na. Maya-maya, maya-maya ko na sila nag ano. Sabi niya, nag-alarm? Oo.
Pero hindi nila namalayan.
Ay, nag-alarm?
Hmm, sasarap kasi tulog ninyo.
Oo.
Naroon na ako kasi mga bata pa kayo tapos eh, yung ano, kailangan na nasanay kayo sa yung tulog talaga na ano, kailangan nagising talaga mga ganun. Alas siyete, alas otso.
Hindi kasi dito, nadadapa pa ako.
Hmm, pero ugaliin ninyo na ano kasi may pasok eh. Hmm, Dominita. Hmm. Para masanay din kayo. Dito wala naman po problema yan sila pagdating po sa pagkaw talaga na gising na sila. Ah, nagkukusa naman sila nga may maglilinis na dito sa taas, gano'n, sa ibaba. Ayun. Oh, ayan.
Mm. Bye-bye na.
Bye-bye.
O, ayan po, at uh, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong uh, pagsubaybay sa uh, aming channel, Cuatro Marias, at ganun po sa buong P B Team.
Bye-bye.
Maraming maraming salamat po.